Yo, what's up mga ka-Oblak? So ngayong araw nga, no, nandito tayo sa school kung saan eh, kasama natin yung ating mga mag-aaral. Meron kasi tayo ditong kinuha na dalawang heavy duty na welding machine, 500 amperes. No, so i-install natin ito at kakabit dito para meron silang magamit. So meron nga tayong kasama dito, dalawang mag-aaral. At ito nga siya, no. Pinatanggal muna natin yung mga takip nito mga ka-Oblaks para ma-sure natin kung talagang malinis. At kita nyo naman mga ka-Oblaks, no, pinalinisan natin sa kanya para sure ito mamaya nagagana. Medyo matagal din kasi ito nga na-stock kaya check natin mabuti kung malinis. Pinalis na rin natin mga ka-Oblaks yung mga terminal kasi irerekta natin dun yan sa may malaking kabitan para hindi siya uminit mga ka-Oblaks at dire-diretso mamaya sa paggagawa. Medyo marami na rin kasi mga ka-Oblaks yung ating mga mag-aral na kumukuha ng welding sa taon na ito. Kaya kailangan natin gamitin itong dalawang dumating na heavy duty na welding machine para dire-diretso tayo na activity sa mga araw na may mga pasok. At nandito nga yung mga mag-aral natin na maasahan, ito tinawag natin sila upang tayo tulungan. At syempre para matuto rin sila mga ka-Oblaks kung paano ba talaga mag-set up or magkabit ng welding machine. Alright? So pina-check natin dyan mga ka-Oblaks yung mga accessories ng welding machine para ma-check niya kung talagang kumpleto at wala pang balat yung mga wire dito mga ka-Oblaks. At ito mga ka-Oblaks, no, dinala niya doon sa may welding booth yung welding machine. At ito yung kasama niya mga ka-Oblaks, so katulong niya sa pag-install. Isa din natin niya mag-aral mga ka-Oblaks. Ito, pinagamit natin siya ng gloves upang ma-safe. Pero wag sila mag-alala mga ka-Oblaks kasi bago tayo magsimula niyan ay sinutdown na natin yung main breaker at saka yung main source ng kuryente. Kaya sigurado nga safe na safe dyan. At syempre, para mas 100% sure ay pinag-gloves na natin siya. Medyo may katigasan mga ka-Oblaks yung wire na yan kaya dandahan lang siya at medyo yan, namamawis na siya dyan. Dahil medyo mainit yung suot niya na PPE. At ganoon man talaga mga ka-Oblaks, no, hindi natin hinahayaan yung ating mga mag-aral na hindi magsuot ng mga personal protective equipment habang gumagawa ng mga bagay-bagay may kinalaman sa mga welding. At ito pinapunasan natin sa kanya mga ka-Oblaks yung takip at yung palibot kasi maraming alikabok. At ganyan naman talaga yung pag-maintain ng mga gamit. Kailangan mahalin natin yung mga gamit na pinagkakalob sa atin ng paaralan dahil marami pang naghihintay ng mga mag-aaral ang dadaan dyan. At kaya natin talaga siyang alagaan. So pina-check natin yan mga ka-Oblaks sa kanya. Pinapunasan yung mga welding cable para yung mga alikabok, yung mga langis-langis ay matanggal. Para kapag ginamit natin ay talagang gagana siya. At syempre, tatagal na rin siya mga ka-Oblaks, no. At dapat natin ituro sa mga mag-aral kung paano mag-maintain ng mga gamit, lalo-lalo na itong welding machine. Kasi medyo may mga kamahalan din to mga ka-Oblaks, no? Lalo kapag ito'y nasira.
Maantala yung ating activity sa pag-welding. So hindi lang siya ang kailangan matuto. Sa pamamagitan ng video to mga ka-Oblaks, eh, maraming matutong mga mag-aral kung paano ba talaga mag-alaga ng gamit, hindi lang welding machine, pati yung mga grinder, eh, anto niya mga ka-Oblaks, no. Pinaputol natin siya mga ka-Oblaks ng mga flat bar ang gagamitin nila para sa activity, para sa araw ng pasukan, eh, dire-diretso lang. At ito nga mga ka-Oblaks, no, tingnan namin yung sinetap nila ng mga welding machine, kung gaano ba ito kakompleto. So magkabilaan yan mga ka-Oblaks. At ito, pinatesting na natin kung gagana yung kinabit nila. Pina-open natin yung circuit breaker para malaman kung gagana ba talaga yan mga ka-Oblaks. At ito yung kasama, no, doon sa kabila kasi limang unit yan mga ka-Oblaks. Pina-check na rin natin. At pinagsuot sila ng PPE para dire-diretso mamaya pag winelding na nila. Alright mga ka-Oblaks, ayan, almost good na and let's go!
A few moments later.
What's up mga ka-Oblak? Lagi tayong pumasok sa araw-araw para sa atin ito upang marami tayong matutunan.
So sa mga paparating po na grade 11, pagkatapos ng school year, kailangan po dito ang kasipagan at hindi po tayo matambakan ng mga gawain.
Alright, let's go!